Hey, hello, what's up guys? Panibagong adventure na naman today. Ngayon ay pupunta naman ako ng Makati. Pick up and receive ng mga document kay boss. Ano kayang ma-encounter natin ngayon sa daanan? <laughs> I hope your day is good. Anumang oras po kayo nanonood sa video na to. Ayo. Ay, thank you Lord at umaraw. Salamat po, Ama. Ganda ng panahon. Tapos mamaya, baka umulan. <laughs> Tapos biglang uulan. Ako po. Ayan, 12:23 na. Let's go. Medyo umiinit na. Grabe ang init. Hindi na. Hindi na POEA yun ah. BMW na. Tagal din ako hindi nakadaan dito ah. <laughs> Kakamiss din.
Lawak at ang linis talaga dito ng daanan, no? Grabe yung kalsada dito. Puro mayayaman nakatira dito eh. Dasmariñas Village. Grabe, wala ka ditong makikita na low class. Lahat mayayaman. <laughs> Grabe yung mga bahay dito. Grabe yung mga puno dito. <laughs> Dito ang takbo dito hanggang 40 kilometers lang. Pwede dito magpatakbo, mag-exceed ng 40 kilometers. Tsaka may full stop. Full stop policy sila dito. Binusinahan na nga tayo ng ano. Grabe naman bahay ito. Isa sa mga bahay dito is bahay ni Henry Sy. Ito. Ay, ito ba? Hindi. Isa pa pala. Kabila. Grabe yung bahay. Oh. Kakaiba yung disenyo. Eh. Grabe oh.
Ito na yung bahay ni Henry Sy. Ay, ito ba? Ay, yung kabila pa yata. Ay, nadaanan na yata. Ah, ito. Sabi, dito na tayo sa ating big boss. Ayun, at nakuha na nga natin ang ating misyon. <laughs> Tayo'y uuwi na. Ito natin sa pangalawa.